Daily vlogs. Ito ang dahilan kung ba't ko tinigil ang daily vlogs. Kaya, kaya tapusin nyo tong video na to.
Yo, kumusta? Justnotfo back in again. At bakit ko nga ba tinigil ang ating daily vlogs? Kaya dahil ko lang naman tinigil yun ay dahil nga sa kailangan ko muna mag-aral syempre, at ako ay isang grade student ng Nolasco, di ba? Kaya ayun, ito, di lang masyado gagawin, kaya mag gagawa lang muna ako ng isang video na kung ano ang ginagawa ko tuwing gabi. Kasi ano na eh, mga five thirty-five p m at marami na rin akong gagawin na ito at kailangan ko na rin maligo at narinig niyo ba yung electric fan? Ano ko narinig yung electric fan eh? At syempre yun. At kung bago ka lang naman dito ay bago gusto mo mag-subscribe at hit ang notification bell like yan at pumiyok yata ako. Pero basta kung pumiyok ako, hindi, piyok ako. Basta gano'n mga katropa. At isa pa sa mga tanong ko ay nung nakaraang vlog ay which is mga ling-, linggo ata yun, ay ayun yung last day ko, last vlog na ginawa ko. Or as in last daily vlogs dahil nga nagpasukan at ayun. Um, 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 so kung di nyo po or di nyo pa napapanood yung last daily vlog ko ay pwede nyo naman siyang panoorin dito. Ito, ayun, panoorin nyo na lang siya dyan at maganda rin naman yan. Maganda naman ito dyan. Kung boring naman kayo ay pwedeng skip nyo na lang at ito na lang ang panoorin nyo. So, ang question ko or siguro mag, mag um, Q and A muna tayo. So, alam ko di nyo rinig. Pero pag lumapit natin marinig ako. Hello? Wala. Maliligo lang ako. Di ako kita sa dilim, oh. Oh! Ah, kita na. Siyempre, ako ay maliligo. Ako ay maliligo. Yan. Pakita ko sa inyo yung P O V ko, P O V. Saan ba lalagay ito? Ay, wag na pala. Okay guys, mamaya na lang. Siyempre, nakalego na ko. Nakalego na ko. At di ako makita sa dilim. Kita na ako. Kita na ako.
Basta, kita na ako. Wait lang. Magbibihis lang ako. Okay. Okay. Saglit lang ako. Hintayin nyo na lang ako.